Ayan yung mga tropa natin taga-subaybay, mga lulupit na. Oh, ayos talaga. Oh. Asan yung kambal? Asan yung kambal? Jay.
Pangalan ni RJ.
Eh, Jay.
Jay.
Jay. Oh, ito yung sticker nyo. Ano daw sila eh, hingi daw sila eh. Tagdalawa kayo ni ano. Ano pangalan ito?
MJ.
MJ, ito, RJ. RJ. J.
Si RJ, siya si ano.
J. Oh. Post na natin to. Tapos ayun yung ating ano. Oh. Post na natin yan. Ha? Ah, hindi, RJ yan eh. Ah, so si AJ? AJ ka? AJ ka? MJ, oo. Yan yung unit natin. Oh.
Ayan po si RJ.
RJ. Yan si RJ. Ah, si MJ. RJ ka din?
Archie po.
Archie. Ito si RJ. RJ.
Ayun po naman yung nagtatago po.
Ayan si RJ.
Si Raymond.
Si Axel, tsaka si Raymond.
Si Raymond po.
<laughs> Mga tropa natin yun dito sa ano eh. Oo. Ayan, kambal yan eh, kambal oh. Kambal.
Vlogger lang kayo si Kuya.
Oo nga, vlogger eh. Oh. Ano pangalan ng channel ko?
Sino nga to? Ano nga to?
Pangalan yan?
Tamsdemo.
Oh, eh, Tamsdemo.
Tamsdemo.
Ayos talaga, tamsdemo. Mamaya, post na natin to. Post na natin? Alright. Sige, post na natin to.
Uy, Vlogger yan si Kuya.
Ito unit natin ginawa natin. Dumi ng kamay ko. Oh. Yan. Tinulungan nila ako magtulak ng sasakyan. Tumirik eh. <laughs> Ayos talaga. Oh. Alright.